Yan, ito mga idol, yung pinag-shootingan ng Gomburza. Papakita ko sa inyo. Anong lugar to? Ha? Ang mga taga rito lang ang makarelate nito kung anong lugar to. Yan. Yan, wala. May nagluluto rito. May naglalaba. Tapos doon, may naliligo rin. Nangingisda yung isa. Naghanap para makikita ang isda. Aakyat kami rito sa taas para makita yung view.
May mga sinaraduan, paano may, may nagtitibag, may nagpupukpok ba ng mga semento?
Ha? Ano, tatagos ako dyan sa butas na yan, oh. <laughs> Yan, bali ito na ang pinakataas. Pinakataas niya na ito. Ito na. Ito na lang, ah. Yan. Yan sa pinakababa. Teka muna, pakuha lang muna akong picture. Bali itong baba niya, mga ka-idol. Ayan, oh. Yan. Yun yung tulay na dinala namin ng motor. Dinaanan na yun. Yun doon yung motor namin sa gilid. Yan. Ito naman yung pinakababa niya. Yan. Dito yung kuha na yun, nag-shooting sila. Yan. Nakarating din ako rito. Kaya pag nanood kayo ng pelikulang
Gomburza.
Gomburza, yan, tingnan nyo yung video nito. Yan, dito sila. Yan ang itsura nyo. Yan o. Tingnan nyo maigi.
Yan, paikot niya. Tapos, ako, hindi ako yung bida. <laughs> Ah, kasama ko yung pamang, ah, pinsan, ah, pamangkin ko. Yan.
Magandang hapon po. Nandito po tayo sa tulay ng Malagonlong sa Tayabas.
Yan, ito may, may pangalan pa rito. Sa katagalan na may mga nakaukit dito. Mga pangalan. Tingnan nyo, baka may pangalan kayo rito. Yan, Carlo daw. Chero. Alvin. Eh, Luna. Ukit din ako ng pangalan ko rito. Ito yung sa kabila. Ayan. Tingnan nyo maigi dyan ha. Baka dyan dyan si Piolo Pascual oh, sa video ko. Tingnan nyo maigi. Baka masilayan nyo dyan. <laughs> Okay, pauwi na kami. Maraming salamat. God bless. Babu.